Bangketa po yan. Sa inyo po ba to? Sa inyo to, itong, ba- itong bangketa? Akin na po yung titulo. Pag, pag nakita nyo yung titulo, sa inyo yung bangketa. Sige. Halika, pagbibigyan kita.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Sir, tabi muna kayo. Pagbibigyan ko to. Ay din, alam ng barangay. Sama ka, halika. Halika, sumama ka. Makikipag ano ka pa sa akin ganun? Ang mahirap sa inyo, pag may mali kayo, hindi nyo kayang tanggapin. O sige, halika, sumama ka ng operation. Halika, sumama ka. Sumama ka, sige. Sige, sumama ka. Sumama ka.
Sa oras na eleven forty-five ng umaga, nandito ngayon ang uh, Special Operations Group ng uh, M M D A dito sa may uh, Boniserrano or Santolan. At
Illegal parking.
hmm. Huli ka, matitikitan ka ngayon.
Huli ka, bawal ka. Illegal parking. Ha? Diyan ka lang. Ha? Illegal parking ka, ha?
Oh.
Unauthorized use of the bike lane ka rin. Obstruction sa sidewalk. Oh, obstructing the sidewalk. Bawal ka dyan, Jabi. <laughs> Obstructing the sidewalk, illegal parking, illegal usage of the, ano, plant box.
So anong violation niya, sir?
Kulong. Sayaw ka muna, Jabi. <laughs>
Ayan na lang kanyang ano, ticket, sayaw.
Hoy, bilisan nyo. Sinasayawan na ako ni Jollibee.
<laughs>
Hindi daw kayo.
Sir,
Asan na kayo? Ipapatowing ko si Jollibee.
paano nyo malalaman, sir, na male or uh, female si Jollibee? <laughs> So ito yung uh, continuation ng uh, clearing operation kanina. Kanina nasa J P Rizal tayo or uh, sa Anonas. Ito yung continuation. At uh, ito may follow-up operation dito sa Third West. At uh, ayan yung bagong lipunan sa kabila. Ito naman ang uh, West Crame. Kung matatandaan nyo, mayroong bagong bukas na Mabuhay Lane dito. At uh, hindi lang yun ang i-clear. Uh, iikutan na rin ito, itong uh, West Crame, tapos lalabas doon sa kabila. Eh, nataon naman nandito dito sa kanto at uh, natikitan dahil illegal parking daw siya or uh, illegal standby.
Asan na kayo? Pasok, pasok. Yung ibang tow truck. Yung S C O G. Yung S C O G, yung S C O G. Ah. Pakibilisan, pakibilisan.
O yan, sama nyo na raw.
Halika dito, halika. Sama ka, sama ka. Halika.
Ayan, ayan na, hinatak na.
Ah, sama ka. <laughs>
Huli ka, huli ka ngayon. No parking.
Le, joke lang, doon ka lang. <laughs>
<laughs> Bye. <laughs> May mga signage na, oh.
Tay, kailangan nyo pong alisin yung mga yan. Ngayon na po. Magpauna na kayo. Magpauna na kayo ng isang flatbed dito. Yung S C O G kailangan ko. One way to. One way tong pula na yan, oh.
Ano?
One way to. Yan, yung pula, yung outland, yung expander na yan. One way. Counterflow siya eh. Huliin nyo nga yan.
Sa mga hindi pa nakakaalam, dati ito kasi two-way. Ngayon yung binuksan yung uh, Mabuhay Lane dyan, naging uh, one-way na ito. Kaya huwag kayong sasalubong dito dahil ang labas niya doon sa kabila.
Sino ba to? Si two oh three, two oh three. Okay na muna yan. Dalawang flatbed lang. S C O G! Kunin nyo na yan. Tabi nyo, tabi nyo para makababa yung ano. Bilisan nyo, S C O G ha. Marami sa baba. Yung mga sampay po, pakipasok. Yung mga sinampayan nyo po, pakipasok. Bangketa po to. S C O G, kunin nyo yung mga ano, tungtungan. Yung mga damit, iwan nyo. Kunin nyo na rin yung payong sa lamesa.
Hindi po, ano po, tinda po ito, hindi po sampay po, sir.
O, sige po, mas lalong bawal po.
Hindi po, tatanggalin na lang po namin eh. Ito lang po
Sige po, sige po. Iwan nga namin yung paninda.
Ito lang pinagkakabayan namin, sir. Dito lang po kami kumukuha ng pagkain.
Ate, hindi ko man kinukuha paninda nyo ah.
Pati yung payo kinukuha nyo.
Hindi ba kayo, alam nyo naman bawal dito, di ba?
Dito lang kami kumukuha ng kinakain namin, sir.
Bang, ilang beses na kayo na-operate?
Grabe naman ganun, sir.
Ilang beses na po kayo inoperate? Alam nyo naman bawal, di ba, sa bangketa?
Nangalang kami kumukuha ng kinakain namin.
Ayan na nga, oh, iniiwan sa inyo.
Bakit yung mga payo kinukuha nyo?
Nakaharap po kayo sa bangketa.
Kailangan sa bangketa.
Bangketa po yan. Sa inyo po ba to?
Sa nanay ko.
Sa inyo to, itong, itong bangketa? Akin na po yung titulo. Pag, pag nakita nyo yung titulo, sa inyo yung bangketa. Sige. Hindi po sa inyo yung bangketa. Sa gobyerno po yan.
Wala nang makain, hindi kinukuha nyo ka.
Ayan na nga yung paninda mo.
Okay na ate, binabalik
Naman sa iyo yung damit.
Papanik ka lang kagad eh.
Wala namang kinukuha sa binibenta mo eh.
Tabi mo na lang. Iniiwan naman sa'yo.
Inuunahan nyo kasi ng ano eh, sigaw eh. Sa ilang beses na kayo pinagsabihan.
Inaalis lang naman yung pwesto.
Yes, sir, promise. Thank you ah.
Bawal po dyan ha. Alam nyo namang alternate route na to.
Nakiusap lang din. Naawa naman kami.
Bawal, bawal. Alternate route na eh.
Oo nga, inaabot
Kung gusto nyo talaga, kung, kung tutulungan nyo, pabuksan nyo yung gate nyo, dyan siya sa loob magbenta. Pero hindi po pwede sa bangketa.
Radyo lang kayo pag kailangan nyo ng todo. Ah, dito to, dalawa.
Sobra-sobra po kayo. Dapat kayo na po mismo magtanggal niyan. Ilang beses na po to. Wala po dapat to.
Bakit po?
Bangketa to. Anong bakit? Kau talaga. Unahan mo pa ako ng bakit.
Tanggalin nyo po to, itong box na to. Tanggalin nyo yung mga, yung mga itlog. Skog, tayo magtanggal. Tanggalin nyo po yung paninda nyo.
Opo, wait lang po, wait lang po.
Opo.
Nagsunod naman po ako, sige lang po.
Ay, ang problema kasi, di ba, ilang beses na kayo na. Teka lang, ilang beses na kami dito. Ba't nyo pa kasi naglalagay pa kayo? Alam nyo naman bawal.
Kaya wala naman sila naman nakipagtalo sa inyo, sir eh.
Kaya nga. Kaya nga sinasabi ko nga sa'yo.
Natanggal na nga eh.
Alin? Alin dyan? Nasa loob na nga, kaya nga sabi ko, wag lang kayo mag-i-extend, di ba? Pwede naman natin tanggalin. Gusto mo ba?
Oo. Para pa,
Ang sa amin, wag nyo nga harangan para meron maiwan dyan.
Kaya tanggal na nga. Sana all. Kasi pag ito, tinanggal nyo, tapos tinigil, parang pangit yun. Tapos
Eh, sukatan nyo na lang kaya. Ayan o, may natira sila o kayo wala. Wala namang problema. Wala nga problema dyan. Ang problema ito, mauuntog ang maglalakad.
Ito sir, para sinandal kami ah. Magpas din sa kanya.
Nasaan yung bangketa nila? Sige nga.
Pag ito sir, yun.
Slope, di ba? Hindi ah. Ayun, sukati mo yon. Kaya nga eh, ang tagal na kasi niyan, hindi naman natin pwede baguhin yun dahil kayo ang gumawa niyan eh. Tanggalin nyo lang. Tuturuan pa kasi kayo. Sa Tumana po, Marikina. Hindi po pwede magbaba dito. Ilang beses na po to, alam nyo naman yan. Di ba? Eh, pwede nyo naman pong kunin yan. Makukuha nyo naman.
Paano namin makukuha saan sasakay?
Sir, kami pa po ba magmamomroblema? Paano nyo kukunin? Kayo na nga po naglagay sa bangketa na alam nyo naman bawal. Hindi naman ito unang beses.
Naman sir, nakikiusap naman.
Hindi po. Ginawa nyo ng paggawaan, basa pa nga yung pintura. Ibig sabihin, doon po kayo nagpipintura.
Pwede naman sir, maawa naman kayo. Mahal yan, sir eh.
Pwede mo naman makuha.
Yung problema nga sir, eh, parang layo eh. Paano, paano naman namin makukuha yan?
Boss, kayo, boss, kayo na ang may mali. Ako pa ba mamomroblema? Kaya nga po, hindi nga pwede. Kung unang beses to, sige. Eh, ilang beses na po to? Gusto nyo magbilang?
Po kasi yan eh. Paggawa lang kasi yan, sir eh.
Oh, wala naman kayong babayaran ah.
Yun nga sir, walang babayaran. Ang problema, yung pagsakay pabalik, saan naman nakukuha?
Eh, kasalanan po ba namin? Kami po ba may kasalanan?
Nakikiusap naman, sir eh.
Sir, tanungin kita. Tanungin kita. Ilang beses na po kami nag-ooperate dito? Diba? Paulit-ulit na lang. Hindi naman pwede. Eh sana kung hindi mo uulitin, nung unang beses, pinagbigyan kayo. Pangalawang beses, pinagbigyan kayo. Pangatlong beses, eh di sana. Sige na, iwan nyo na sa kanila yan.
Nakikiusap Sir, eh, ako mag-aabono. Alam mo naman, nag-negosyo lang, sir.
Wala tayong magagawa. Linisin nyo nga yan. Mga tambayan yan eh. Tanggalin nyo lahat yan.
Last na to, sir. Pwede naman.
Pang ilang last na to? First, second, third, fourth.
Kasi ano lang naman yan, sir. Paggawa lang sa amin eh.
Eh di, eh di kunin mo. Kunin nyo doon. Hindi namin bababa dito yan. Tanggalin nyo. Patanggal nyo lahat. Tanggalin nyo po lahat yan. Naka-extend na po kayo. Yung mga nasa labas, tanggalin lahat. Yung mga paninda nyo po, ipasok nyo po yan. Tanggalin nyo lahat. Tanggalin nyo lahat. Hindi po. Hindi.
Ito na yung Mabuhay Lane. Papuntang uh, Eisenhower.
Yung mga ano, yan o, yung mga tungtungan, yung mga upuan.
Ayan oh, malaki dito yung uh, all traffic. So bawal kumaliwa dito, lahat ng uh, sasakyan kakanan.
Alternate route nyo muna dito. Pa-alternate route nyo muna.
Yan yung na-feature natin noon. Open na siya.
Dito muna kuya, diyan ka muna. Oo, oh, ito yung bago Mabuhay Lane. Connection Eisenhower.
Ito na yung giniba noon.
Dami ko laman sa loob niya. Hala, si Ate Bill. Dami ko laman sa loob niya, sir. Pere!
Laki ng aso ah. Kunin nyo na, tanggalin nyo. Pati ano?
Tatanggapin na lang namin.
Hindi po, kami na magta... Hindi po. Hindi po, kami po. Hindi po, kami po. Nay, ilang beses na po kami nandito. Ano ba gusto nyo? Ano ba gusto nyo? Pina, pinakiusapan na kayo, pinagbigyan na kayo ng ilang beses. Tapos maglalagay kayo, palibasa, hindi, hindi kami nakakapunta ulit. Kayo magtanggal, tayo.
Ito sa kabila yung uh, pinagibaan nung nakaraan. Ito, nung nakaraan, wala pa ito.
Bagong pintura.
Pero tinanggalan ng lona yan nung nakaraan.
Pati mga lalagyan natin.
Ano ba ginagawa mo? Para kang Maraming laman ng mga paninda.
Nag-uumpisa pa lang sila ng tindahan ng goto.
Oo. Wala to dati.
Oh, wala. Hmm.
Diyan kayo maglagay ng pwesto nyo, walang problema. Pero yung bangketa, hindi nyo po kukunin yan.
Kasi sir, tingnan mo naman yung bahay namin, kakapiraso.
Hindi naman. Nay, kung yung iba po nakakapaghanap buhay kahit walang pwesto na maayos, ba't kayo ayaw nyo?
Kasi na, tingnan mo naman yung ano namin, halika.
Hindi po. Gusto nyo ako po magturo sa inyo, paano? Oh, kita nyo yan. Buksan nyo yan. Buksan nyo yan, mag-iwan kayo ng bintana. Diyan kayo mag-opening, diyan kayo magtinda. Oh. Simple. Ang bangketa, open. May meron pa rin bangketa malalakan kahit papaano. Nay, ang, ang pinagkaiba lang po is kung gusto o ayaw.
Ang tanong ko nga sa'yo, sir, bakit naman yung kabila? Eh, yung mga nakakapag, nakapag yan dito sa kanila.
Nag, nagpadala na po ako ng picture sa city. Kini-clearance ko po. Kung kailangan gibain, gigibain ko po yan. Huwag niyo na pong gayahin. Kung yung ibang kapitbahay niyo mali, sila mali, kayo sumunod kayo sa tama.
Ayun na nga, eh, nakakapagod.
Ba't sila, oh, yung siomay nasa loob?
Kasi malaki po yan, hanggang dito po yan. Eh, amin ito lang po.
Eh di,
Kung baga sa inyo, parang, parang banyo nyo na lang po yan.
kaya nga sabi ko po sa inyo, kita niyo yung pader na yan.
Hmm.
Tibagin niyo, mag-iwan kayo ng bukasan. Diyan kayo magtinda ng ulam nyo.
Eh, lababo na po yan. Kusina, banyo.
Kayo po ang mag-adjust, hindi po ang kalsada ang mag-a-adjust at ang bangketa. Hindi po ang bangketa mag-a-adjust para sa inyo. Kayo po ang mag-a-adjust.
Maawa naman po kami, wala naman kami hanap buhay.
Nay, wala pong problema yung hanap buhay. Ang problema, naglalagay kayo sa bawal na lugar. Hindi naman po pwedeng lagi na lang po irarason natin. Mahirap, walang pwesto. Kayo, kung madiskarte po kayo, ang Pilipino madidiskarte po tayo.
Kaya talaga po pag
Diskartehan nyo na hindi po kayo nakakagrabyado sa ibang tao rin po. Maging patas po tayo. Yung iba nakapagtinda ng hindi nakaharang sa bangketa, bakit kayo hindi? Kung sila may mali, hayaan nyo sila. Dadating din po yung araw na pag talagang mali po sila, kung kailangan tanggalin, kailangan gibain, gigibain po natin yan. Para hindi na kayo madamay. Wala naman po yan nung last month nung nag-clear kami. Kalalagay nyo lang po niyan.
Hindi, meron po yan. Malaki po yan hanggang doon sa may taas.
Ah, meron? Ah.
Pinainggitan lang po yan.
Ah, natang, tinanggal nyo lang po kasi alam nyo may clearing.
Pinis, oo. Hindi, talagang binaviral po yan. Kaya na dito na nag... Pinost yan ng mga kapitbahay kong inggitera.
Oh, yun pala, hindi nag-viral na po pala kayo na mali. Ba't nyo pa inulit?
Hindi.
Ito ang tanong na lang po dyan. Sa inyo po ba yung bangketa?
Hindi nga po.
Ayun. So, hindi nyo, wala kayong karapatan na i-occupy po ang bangketa dahil hindi po sa inyo yan.
Wala na, nakapatay na.
Sige, hayaan nyo sila magtanggal. Pagbalik natin, pag nandyan, kukumpiskahin na rin natin pati lona. Bubong to eh, na ini-extend dito eh. Ayan, no. Skog, skog, skog! Opo, kasi yan po yung bubong na nilalabas nyo. Ah, hindi po kayo sa inyo yan? Ah, okay. Kunin nyo yung lona. Baka bumagsak, ha? Kabilaan, kabilaan, mabigat. O, di ba? O. Yan yung bubong nila. Putulin nyo na lang. Yan. Sa kanila pala to eh. May pwesto lang pala eh. Oh.
So dito lahat pinapasok.
Ayan o. Pagdating ng hapon, naka-extend yan dito.
Nasa bandang baba na tayo. Babaybayin lang itong uh, Third West.
Kami na po magtatanggal, ha?
Mabigat po. Buo, buo.
Bo!
Hindi lang po namin mabuhat.
Mahirapan talaga kayo dyan.
P W D po yung may-ari.
Yun nga po, kino...
Lilipat na lang po namin ngayon.
Nakausap ko na nga po si nanay tungkol dyan eh.
Ito yung nagtitinda ng turon na daanan natin dito nung nakaraan.
Oo. Oo, sabi ko sa'yo, lipat nyo. O, tulungan namin yung ibang harang, tatanggalin namin. O, yung tanggalin nyo na ibang harang. Para sila na magtanggal niyan.
Ge, patulong, Ge.
Skog, tulungan nyo nga.
Patulong ang mabigat yan.
Apaw yung taas. Tanggalin nyo na yan para talagang wala nang mababalik. Gibayin nyo na yung harang.
Magkano ang arkila ko doon? five hundred? Papabayaran sa akin. Yung pakita ng bakal. Saka yung payo.
Yun lang. Skog, dami! Bubong, tanggal.
Si Sir, nakita ko si Sir lagi sa TikTok ko lang natin.
Nay, nasabihan na po kayo. Kunin nyo yung panam- isampay nyo, yung bubong tatanggalin namin.
Pasok niyo po yung maupuan niyo. Nay, nagsabi na po ako sa inyo last time, sabi ko, wag po kayo mag-e-extend. Diba? Yung mga... At tanggalin na po namin yan, kukupiskay namin, ha? Yung mga lamesa, gawan niyo po na para ipasok na po yan. Huwag na kayo mag-extend. Para maganda rin tingnan yung labas ng bahay niyo. Ha? Delikado po to. Yan. O, yan. O, kunin niyo na. Sige na. O.
Sir, ba't gano'n?
Oo.
Hindi naman dinadaanan na itong anong to.
Sino nagsabi?
Eto, wala, wala, walang dumadaan dyan sa ano yan, sa, sa,
Halika, halika, halika. Pagbibigyan kita, pagbibigyan kita ng panahon.
sa ano yan, sa ano yan, wala naman dumadaan.
Halika. Pagbibigyan kita.
Tignan mo, nagre-rehistro din naman yung, yung mga motor, nakagilid na nga.
Halika, pagbibigyan kita. Sir, tabi muna kayo. Pagbibigyan ko to.
Na!
Oo, basa. Basa. Cubao, Santolan, EDSA. Take this road.
Oo nga, pero yung, yung mga tao hindi na dumadaan dyan sa ano, tignan mo, di ba inyo yung ano dyan?
One way. Mukhang nakarami ka kagabi. Relax ka lang.
Eh, di, ay, si,
Alam mo bang baw- alam mo bang bawal na sa public place ang isang tao pong nakainom?
hindi,
Oo. Wag na natin dagdagan. Bakit? Nakumpiskahan ka ba?
hindi, eh, nananahimik naman sa gilid yung mga motor.
Taga rito ka ba?
Oh, dyan, nagpasukan kasi sa amin yung mga motor.
Oo. Aba, syempre, kalsada to. Sa'yo ba yung kalsada? Sa'yo ba yung kalsada?
Eh, kung sa inyo nga, eh, bakit nalalakaran ba yan ng mga tao? Isipin nyo naman, kung nilalakaran yan ng mga tao.
Ilang taon ka na ba? Kailan ka, kailan ka ba lang lumipat dito? Hindi mo ba alam na alternate route na to? Ginawa ng gobyerno? Ng City of San Juan na ginawang alternate route?
O kaya dapat magbigayan din tayo eh. Nasa gilid lang naman yung mga motor.
Sa'yo rin ba yung bangketa? Kaya nga nililinis natin eh.
Ha? Eh, hindi na nga ginagamit yung mga bangketang yan eh.
Padadala kita sa barangay, sige ka, nakainom ka. Padadala kita sa barangay, saka sa pulis. Pumasok ka na. Oo, kaya sabi ko pagbibigyan ko siya eh.
Opo! Oo, oo.
Na, nasa na yung...
Wala.
Sa oras na twelve thirty ng hapon, didiretso tayo ng Sibinetes. After natin sa West Crame, ah, bumalik dito sa Boni Serrano or Santolan at uh, kumanan dito sa Sibinetes. At naabutan ito mga kumakain dito sa isang uh, restaurant na mga naharangan na yung sidewalk.
Labas lahat sa sidewalk. Ngayon, after nitong uh, ipakita ko sa inyo mga hulihan na ito, ito, alam ng establishment kung hanggang saan yung uh, slot parking na hindi lalampas. Ayan o, ginuhitan nila. Lampas yung uh, hulihan. So wala nang uh, malakaran yung tao.
Ito yung mga tow truck, ipagilid.
So lahat ng dinaanan natin doon, matitikitan at uh, posibleng mahatak.
Kasi lumagpas po sa bangketa eh. Eh kasi dapat alam nyo na yan eh.
Kasi unang-unang kadadayo ko lang rin ho dito, taga Batangas ho ako.
Opo, hindi. Ay, whether kahit saan po, ang problema naman kasi, dapat alam din naman po ng guardian. Ngayon, di ba, meron na kayo dyan.
Kasi, o yun nga eh.
Ba't nyo pa pinapa, ba't nyo hinahayaan ng mga customer nyo?
Kasi ito, lisensya ko, hindi ako taga rito.
Alin po ba ang sa inyo?
Yun po sa akin sa dulo.
Yung X B po. May...
Hindi po, yung Vios. Tag ah, pakiusap na lang po
Nandun po yung enforcer, nandun po, ha?
Kita ka pa nga, wala doon eh.
ako.
Dap- ang parking lot dito dati, ganun eh.
Matitikitan na rin lang ako, pa-picture na ako sa inyo, sir.
<laughs>
Ito ay uh, kasama sa Mabuhay Lane, itong uh, Sebenetes.
Kaya nga sabi ko sa gwardiya kanina, alam mo naman, bakit mo pinagbigyan?
I'm a doctor.
Hindi, bakit ngayon lang ho?
We're in a hurry to go to the hospital.
No, matagal na po itong ino-operate.
Hindi, ilang beses na ho kami kumakain <laughs> dito.
Ah, ilang beses ako nag-park dito eh.
Hindi lang siguro kayo na-check po ng
Ah,
Eh, kaya nga, I'm a...
operation.
bakit ho, ano, nagre-request lang ho kami ng consistency.
Ah, pa- pwede bang pwedeng not for this time?
Pwede ba makiusap lang ho na...
Because we don't know.
We can... Uh,
We've always parked here. They never...
Halika, sandali, oo.
wait lang po ah, wait lang po ah. Eh, ito, ayan na po yung ticket, wala na po tayong magagawa dyan because already ticketed.
Makikiusap na lang ho kami. Wala na tayong magagawa.
Pero kasi ang sa amin lang,
Sa, sa amin lang kasi, consistency. Hindi yung ano, yung...
walang problema po.
Kasi ito lang naman ang kaya nyo ngayon eh. Yung mga, yung mga Benitez, ha?
Sino nagsabi?
Ayun, tignan nyo, yung squatter doon.
Papunta po kami ngayon doon.
Oh, sige ho.
Coordinated sa barangay din, alam ng barangay.
Sige, tignan nyo ho. Taga barangay.
Sama ka, halika. Halika, sumama ka.
Halika, halika.
Makikipag-ano ka pa sa akin ganun? Ang mahirap sa inyo, pag may mali kayo, hindi nyo kayang tanggapin.
Hindi.
O sige, halika, sumama ka ng operation.
Pag, pag alis nyo, pag alis nyo, pag alis nyo, tignan natin.
Halika, sumama ka. Sumama ka, sige. Sige, sumama ka. Sumama ka.
Huwag na.
O, di ba? May mali ka, hindi mo matanggap eh.
Eh, ganyan lang naman kayo eh. Ganyan lang naman kayo eh. Pag wala na yung, pag wala na kayo, nandyan na sila ulit, traffic na ulit.
Eh, ang problema sa, eh, eh, the same thing, ganun ka rin.
Ang kaya nyo lang, ang kaya, ang kaya nyo lang, ang kaya nyo, ang kaya nyo lang.
Pag wala kami, illegal park ka. Hindi.
Pinayagan kami, sir. The establishment allowed us. So it's
Oo eh.
Kaya nga sinabihan yung guard eh.
not that but we've been parking here.
But ito po ah, mama.
You should give us, alam nyo, dapat
Consistency lang.
Are you a doc?
Consistency lang.
warning, then the second
Si, si.
Oo.
offense. Ganun eh.
Anong warning? May lisensya kayo, alam yung bangketa yan.
Hindi siya bakit? Kaya nga namin dito pinasok kasi
Sige po.
Yan lang naman ang kaya nyo eh.
siya yung nakadikit dun sa wall.
Yung madadali, yung mahihirap, hindi nyo mapaalis.
Talaga lang ha. Prove that. O ba't di ka sumama para makita mo?
Consistency.
Really?
Oo pa. Pag ayaw alisin, itow natin. Pag ayaw alisin, tow natin. Pausog nyo, alalayan nyo yung Vios para may park ng maayos. Tama to. Tama na yung linyang yan.
Ah, ito, nakaayos na.
Okay na to.
Labas na yung sidewalk.
Basta yung gagawin ko, sir, pa papagano na lang po, sir.
Ah, basta pag ano mo na lang, ha? Ayun, no, pag ano nyo. Basta, basta mailabas to, ha?
O yan, ayos na.
Tara, tara, tara. Ayan.
Wala pa si Scoob.
Sa likod lang yun.
Nasa Sebenetes pa rin tayo.
Tow truck, pakipaunahin nyo nga yung S C O G. Saan nyo na? Tanggalin nyo lahat. Pati yan, no? Pati yan, pati yan. Lahat yan, linisin. Tay, tay, usog po kayo. Baka matamaan kayo. Nay, usog po kayo dyan. Baka mahulugan kayo. Nay, alis po kayo. Alis po kayo dyan. Hindi po. Kunin yan. Lahat to, pati itong mga kahoy na nakakalat. Yung mga kahoy, kunin nyo. Lahat na, lahat pala sa inyo.
Habang pinapasok nyo, pinapasok din namin sa truck.
Oo. Magbawas na kayo. Hello.
Inaangat naman po yun.
Pag wala kami, nakaangat. Pag, pag, pag nandito kami, angat. Pag ganun kataas. Eh, hindi naman ganun. Pag ganun. Pero hindi kayo pwede maglagay dito, ah. Putulin nyo na yung kahoy.
Lahat na lalagpas dito. Kukumpiskahin.
After natin sa Sebenetes, kumaliwa ng N. Domingo at uh, kumanan dito sa Himadi. At sako pa rin ng Quezon City. Pinagtitikitan na yung mga motorsiklo sa harap ng uh, Robinsons na dating Magnolia.
Walang driver to. Wala. Iniwanang naka-hazard.
Naka-hazard.
Tikita na, tikita na. Ah, uh, flatbed, flatbed, flatbed kay Arias. Fortuner, Fortuner.
Pagka naka-hazard na ganito at uh, may driver, paalisin na lang ay kaso eh, iniwan na naka-hazard. Ibig sabihin, wala yung may-ari dito or driver.
Madalas yan, sir. Ang problema namin yan. Iiwan dito, pasok dito, ay, hazard lang.
Aluwag-luwag ng parking natin ah. May valet pa tayo.
Luwag po ng parking.
<laughs> Ako nga, nagpapavalet na lang eh.
Yan ang problema namin dito sa Kaunlaran, itong area din na to.
Dito no, sa mga motor.
Opo.
Kasama pala natin ang barangay. So, ma
Ah, flatbed, flatbed, pakibilis.
so mahahatak ito.
Tapos sa sa Hima dito. Ayan, si Tos, baka
Sa oras na two P M, nasa Himadi pa rin tayo. At na, nandito tayo sa Jubilee Christian Academy at nadaanan ito. Nakasampa sa bangketa at nasa harapan niya yung no parking sign.
Ang problema kasi natin, kanina pa kami dito eh. More than ten minutes na.
Sir, third, third floor pa ako.
Pinapahan. Eh, hindi naman namin mapagbibigyan all the time. Kasi nga, one, this is a mabuhay lane. Two, this is sidewalk. Three, there's a signage. Hindi ba kayo pinapayagan mag-park sa loob? Sabi daw nung guard.
Hindi, hindi always. Kasi wala naman akong sticker to be allowed to park sa loob.
Ah, ayun ang problem natin. If you want, pwede kayong sumama.
Yung gamit ko nasa taas.